Alright, good morning po mga ka-agri. Ayan, pasensya na po, nagbabalik tayo. Ayan, so for today's update, yung ating pumpkin sweater po ay pinahinga na natin dahil medyo hindi po successful kasi medyo disadvantage talaga mga ka-agri kapag bata pa yung lalaki. Parehas ho bata, medyo gigil pa. Kaya medyo nasayang po yung ating mahigit 20 itlog, pero may nakasalang pa rin po tayo sa incubator na 15. So nag-line breed po tayo ng pumpkin at saka golden boy. Ayan. Kagahala po yung ating Mel Sims cross sa Oak Grove. Ayan. Ito yung isa mga ka-agri. That is a JB Kelso. At yung ating mga stag nung maliliit pa, ito po ay turning 10 months na po. Medyo malalaki na. Ayan. At yung iba po ay tapos na rin ho maglugon. Ayan, yung ating Oak Grove cross sa black mga ka-agri. Ano po? Ayan. At yung mga ating baby stag doon sa range po. Ayan, 4 months po ito. This is JB, John Bishop Kelso po. Tumpo lang ito. Ayan. Medyo matatapang na po kaya inalis na po natin. Ayan. Yung pangalawa po ay this is Golden Boy cross sa Larry Romero sweater mga ka-agri. Ayan. Ito naman na isa. Bali dalawa po ito magkapatid. White Choco po ito. Green legged. Sa kasamaang palad po, nung nilagay natin yung isa doon sa range, naku po, nawala po mga ka-agri. So, hinanap natin sa paligid pero hindi na po natin nahanap mga ka-agri dahil alam naman natin na hindi ho lahat ng ating kapitbahay ay baka nawala lang. Mahirap po kasi magbintang mga ka-agri. Ano po? So, kailangan talaga ay tutok tayo mga ka-agri. Ayan. So, gwapo yung dalawa na to. Green legged po na pile. Ayan, mga ka-agri. JBB line po ito. Jazera. Okay. Yung ating isa pang golden boy mga ka-agri. Ayan, medyo matapang na sila. So, medyo okay naman ang kanilang mga palo. Ayan. So, pasensya na po kung medyo matagal yung update natin dahil busy po sa school at meron tayong inaalagaan po na tatay na medyo bedridden na po. Ayan. Okay.
At yung nandito po mga ka-agri, ayan. So, ito po ay yung broodcock po natin ay one-time winner, wala na pong pakpak. This is a 5K McLean mga ka-agri. Ayan. Sipatin natin ang kanyang itsura. Ayan. At yung kanyang Labidabs ay isa pong McLean. Ayan. Spangled McLean po mga ka-agri. Ayun. Ayan. Ayun po. So ayan po mga ka-agri. Ano po? Yung ating spangled. Ayan. Lumapit na siya. Pure po yan mga ka-agri. JBB line din. So ito ho yung nanay nung pile doon na na-video natin sa una. So pure po yan. Ayan. Ito yung kanyang asawa. 5K McLean. So lalabas po ito ng 7/8. Ano po? Or 3/4 McLean po rather. Ay no, tama, 3/4 McLean, 1/4 sweater. Ayan. So, paunti-unti lang po tayo mag-breed mga ka-agri. Dahil pangalawa, espasyo, management, at saka budget. So, kukonsider po natin yan mga ka-agri. Kasi kung mag-breed nga tayo ng marami, mapapabayaan naman, mas mapapagastos po tayo. Ayan. Ito po yung isa na gwapo rin, mga ka-agri. Ayan. This is Oak Grove Yellow Leg Hatch, Banderado. Chris Chosen Line, mga ka-agri. Ayan. Medyo alertado. Ayan. Ito pong isa. About, yan lang pong dalawang magkatabi na yan. Medyo bad news lang po kasi nahugot po yung kanilang talian. Kaya po, nangyari po mga ka-agri, nagkabugbugan. Ayan. Makita na po ninyo yung ating banderado po na black. Cross po ito sa Oak Grove. Ayan. So medyo pikit po yung isang mata dahil po yan sa sugat. Maya-maya po ano natin. At yung kanyang utol, ayan. Ito naman po yung kanyang utol, mga ka-agri. Yan. Oak Grove over Mel Sims po ito. Magkapatid po, full brothers yung dalawa. Ayan. Ang nangyari mga ka-agri, nagbugbugan po sila. So, dahil nabubunot po yung panalian nila, kahit mahaba na yun mga ka-agri. So, another learning experience na naman po. So, Kailangan po talagang paghandaan yung ating mga panalian. Tsaka once nag-hybrid po yung manok natin, yung hybrid vigor nila, lalo ho silang tumatapang mga ka-agri. So mga black pa naman ito. So talagang mga early maturing po ito. Gigil po sa away ang mga ito. Kaya ganun po yung nangyari. Paglipad niya ho ng umaga, pagtalon niya ho, nabunot po yung panalian. Kaya pagising ko po, bugbugan sila, dapa parehas mga ka-agri. Ayan, so hindi ko na ho na-videoan dahil kakaawa po, bugbog na eh. So lesson learned po sa atin, kailangan po talaga may tao tayo na nagbabantay sa ating manukan. Ano po, para maiwasan yung mga ganitong sitwasyon. At kung wala man, siguraduhin po natin na malaki yung tali ng manok at malalim yung pagkakabaon ng panalian mga ka-agri. Ano po? So, ito na yung pasilip sa ating munting manukan mga ka-agri. Medyo may mga yung damo lumaki na naman. Ayan, so pag wala ho tayong pasok mga ka-agri, ayan, so linisan ho natin yan dahil medyo madumi na po. So maraming salamat po mga ka-agri. Sa susunod pong update natin, yung ating range doon sa dulo, ipapakita ko po sa inyo sa may palayan po. Bali, konti lang po yun nandoon mga ka-agri. Anim na lang ho yun na stag. Baby stag dahil yung mga babae po ay kinatay na natin. Ano po? Dahil nagtitipid po tayo sa patuka mga ka-agri. So hanggang dito na lamang po. So patuloy lang po tayo sa pag-subscribe. Pasensya na po kung medyo ano po, late po yung upload natin. So maraming salamat po. God bless po tayo sa atin mga ka-agri.